Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Lalaking mas masaya pa sa best friend niyang nakapasa sa LET, kinaaliwan online. Babae mula Spain lumipad sa UK para sa kasal ng ama na sa susunod na taon pa gaganapin. Isang tribo mula Southeast Asia natuklasang kayang tumagal sa ilalim ng tubig sa loob ng 5 oras. Asong may taas na 3 feet 2 inches sa Amerika, hawak ang record bilang tallest living dog sa buong mundo. At LANY singer na si Paul Klein na aksidente habang pauwi galing gym. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show, ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending story, OA meets nonchalant. Marami na tayong nakitang eksena online ng mga taong naghihintay ng resulta ng kani-kanilang licensure examinations. May mga humiyaw sa saya at may mga humagulgol din dahil hindi pinalad na makapasa. Pero ibahin niyo ang eksena sa isang viral video kung saan tila mas nagtatatalon pa sa saya ang isang lalaki kaysa sa best friend nitong nakapasa sa licensure exam for teachers. Ang madamdamin este nakakaaliw na eksena ng magbabarkadang ito, silipin sa trending report ni Arnold Herrera.
V. Mas OA ka sa friend mong nakapasa.
Sa mundo kung saan hindi mo alam kung sino ang mga tunay mong kaibigan, mapapasana all ka na lang talaga sa eksena ng magkakaibigang ito. Viral kasi ngayon sa social media ang video kung saan makikita si Vil Santos, isang fresh graduate at applicant para sa Licensure Examination for Teachers o LET, na tahimik na hinahanap ang kanyang pangalan sa listahan ng mga nakapasa sa naturang exam nitong Mayo. Pero laking gulat nito nang biglang humiyaw at nagtatatalon ang best friend nitong si John Ray, na halatang masayang masaya sa pagkapasa nito. At syempre, all smiles din ang buong barkada nila na makikitang supportive rin para sa bagong teacher na nagsimula sa college journey nito noon bilang isang accountancy student bago ito nag-shift sa education program.
Kwento ni John Ray, mahigit 12 years na silang magkaibigan at talagang sineselebrate nila ang tagumpay ng bawat isa. At masaya rin ito na bagamat tila naligaw noong una si Vil, ay may mas maganda palang bagay na inihanda ang tadhana para sa kanya. Samantala, natawa na lang ang ibang netizen sa comment section dahil sa aliw at OA na reaksyon ni John Ray. Sabi pa ng ilang netizen, sa reaksyon daw nito ay para bang siya mismo ang nakapasa o hindi naman kaya siya ang nagpaaral sa best friend nito. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next viral story, a year early. Ika nga nila, the early bird catches the worm. Pero mukhang iba ang sitwasyon ng trending story natin ngayon. Tila nasobrahan kasi ito sa pagiging early. Ang babaeng ito kasi mula Spain bumiyahe patungong United Kingdom para sa kasal ng kanyang amang sa susunod na taon pa naman gaganapin. Paliwanag nito, namali raw kasi siya ng dinig sa wedding date. Ang biglaang out-of-the-country trip ni Larissa ihahatid sa atin ni Millie Borja.
Babae mula Japan, bumiyahe ng halos 2,000 milya mula Spain patungong United Kingdom para sa kasal ng kanyang amang sa susunod na taon pa naman gaganapin. Magandang balita ang bumungad kay Larissa kamakailan nang malaman nitong ang kanyang minamahal na ama ay engaged na sa 3-year partner nito sa edad na 53. At nang tawagan ng kanyang ama para sabihin ang petsa ng kanilang kasal, si Larissa mukhang medyo nabingi pa sa excitement at namali ng dinig sa wedding date. Pagkakarinig nito, gaganapin na agad sa nalalapit na kaarawan ng ama ang kanasabing kasal. Kaya si Larissa agad nag-book ng 200-pound flight. At sa kabila ng patuloy na pag-uusap, wala man lang nakapansin sa pangyayaring ito kung hindi pa sa mismong araw ng lipad ni Larissa. Kwento nito, nang malamang ikakasal na ang ama, agad daw siyang nakipagpalit ng shift sa katrabaho. At nang i-message ang ama na nasa airport na siya, dito na nila napagtanto at tinawanan na lang ang pangyayari. At dahil nga 1 year early ang 29-year-old na dalaga, instant out of the country patuloy ang nangyari. Imbis na magsisi, sinulit na lamang nito ang kanyang biglaang bakasyon. Para sa DZRH TV, ito si Millie Borja, Sama-sama Tayo, Pilipino.
Sa ating next trending topic, Fish People. Usap-usapan ngayon ang bagong tuklas na natatanging kakayahan ng isang tribo mula sa iba't ibang bansa sa Timog Silangang Asya. Kilala sa tawag na Fish People, ang mga miyembro ng nasabing tribo na kaya raw tumagal ng halos 5 oras sa ilalim ng tubig. At ang ilan sa mga ito matatagpuan sa Tawi-Tawi.
Ano nga kayang sikreto sa one-of-a-kind talent na ito? Ang iba pang detalye sa unique discovery na iyan, ihahatid sa atin ni Rose Babiera.
Marami ang humanga online habang kinahumalingan naman ng mga sayantipiko ang kakaibang kakayahan ng mga miyembro ng isang tribo na nakakalat sa iba't ibang bansa sa Timog Silangang Asya, partikular na sa Indonesia, Malaysia at Pilipinas. Ang mga Badjao o mas kilala sa tawag na fish people o sea gypsies, totoo sa bansag sa kanila ay namumuhay na halos parang mga isda. Nakakatagal kasi ng 5 oras ang mga ito at kayang sumisid sa pinakamalalim na bahagi ng katubigan ng walang aparato. Sa pag-aaral ng mga eksperto, malaki ang bahagi ng kanilang kinagisnang pamumuhay sa pagdevelop ng mga ganitong kakayahan, bilang malapit sa dagat at naninirahan sa mga houseboats. Ang paglangoy, pagsisid at paglalayag ay kanilang mga normal na gawain. Ito ay natural at kinasanayan na hanggang sa nabago na nito ang kanilang mga biological characteristics. Iisipin ng lahat na sa kanilang pangangatawan, ang baga nila marahil ang na-develop. Dahilan kaya sila nakakatagal sa ilalim ng tubig. Gayunpaman, ayon sa pagsusuri ng mga sayantipiko, napag-alamang ang mga Badjao ay may malaking pali o spleen. Ito ang bahagi ng katawan na nagsusuplay ng oxygen sa dugo, na para bang nagsisilbing oxygen tank ng mga manlalangoy. Halos 70% raw ang laki nito kumpara sa mga normal na tao. Ang ilan sa mga miyembro ng tribong ito ay matatagpuan sa Tawi-Tawi sa Pilipinas. Gayunpaman, ang mga nakakatandang miyembro nito ay nangangamba na ang kanilang mga lahi ay nalalapit ng maputol at magtapos. Anila ang polusyon sa tubig at ang pag-iiba ng panahon ay lubos na nakakaapekto sa kanilang pamumuhay. Hindi na umano sila nakakaangkop sa modernisasyon at patuloy itong nagsisilbing banta sa kanilang kaligtasan. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Para sa kwentong record-breaking, Gentle Giant. Isang 3-year-old Great Dane mula Amerika ang binigyang pagkilala ng Guinness World Records. Sa taas kasing 3 feet 2 inches o average height ng isang 3 taong gulang na bata, nasungkit ito ang record bilang tallest living male dog sa buong mundo. Kilalanin ang asong si Kevin sa trending report ni Rovic Manuel.
Meet Kevin, ang 3-year-old Great Dane na may hawak ng titulo bilang tallest living dog sa buong mundo ayon sa Guinness World Records. Ang asong si Kevin ay may taas na 3 feet and 2 inches na siyang average height na ng isang 3 taong gulang na bata. Ang gentle giant na ito ay alaga ng mag-asawang Tracy at Roger Wolfe mula Amerika na talaga nga namang certified animal lover. Maliban kasi kay Kevin, mayroon pa itong 3 alagang aso, 4 na pusa, manok, kambing at kabayo. Eh, kamusta naman kaya ang diet ng ganito katangkad na aso? Ang 3-year-old Great Dane, 6 to 10 cups of food daw ang nilalantakan araw-araw. Pero sa laki ng asong ito, aakalain mo ba na isang vacuum ang kaniyang kinatatakutan? Paglalarawan pa nga ng kaniyang fur mom, isang big baby ang malambing at friendly dog na si Kevin, na favorite activity ang nap time. Ang isa ring Great Dane dog na si Zeus mula naman sa Texas, ang huling may hawak ng titulo bilang tallest dog in the world. Ngunit pumanaw ito noong nakaraang taon dahil sa sakit na bone cancer. Para sa DZRH TV, ito si Rovic Manuel, sama-sama tayo Pilipino.
At para sa trending showbiz balita, hindi muna tuloy ang upcoming shows ng pop band LANY. Ang kalagayan ng mga awit tutukan sa Showbiz Report na ito. Sugatan ng singer ng American pop band LANY na si Paul Klein matapos itong mabangga ng sasakyan habang nagmomotor pa uwi galing sa gym. Itong ibinahagi ng mga awit sa kanyang latest Instagram post. Ayon kay Paul, wala raw siyang masyadong maalala sa nangyaring insidente. Nagising na lang daw itong nasa isang stretcher na isinasakay sa ambulansya. Maswerte raw itong maayos ang lahat ng kanyang vital organs, ngunit sa ngayon ay hirap ito sa paglalakad. Sa kanyang patuloy na pagpapagaling, pinayuhan siya ng kanyang mga doktor na ipagpaliban muna ang kanilang upcoming show sa Australia at New Zealand. Nangako naman ito sa fans na maglalabas sila ng panibagong date sa mga naapektuhang lugar. Nagpaabot din ito ng pasalamat sa pag-unawa ng mga tagahanga. Bumuhos naman ang Get Well Soon messages mula sa mga kapwa nito artist, gayon din sa fans across the globe. Ang LANY na nagpasikat ng mga kantang Through These Tears, Malibu Nights at Pink Skies ay nakatakdang magbalik Pilipinas sa Oktubre para sa kanilang A Beautiful Blur World Tour na gaganapin sa Philippine Arena at Cebu City. Para sa DZRH TV, ito po ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino. Isa na namang episode ng mga nagpawaw, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. Bago po tayo magpaalam, higit 2 linggo na lang matutunghayan na natin ang pinaka-inaabangang tagisan ng mayamang kultura ng lahing Pilipino. Mark your calendars dahil sa darating na June 27 hanggang June 29, matutunghayan na natin ang pasiklaban ng sining at kultura mula sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Kaya naman inaanyayahan ko po kayong makiisa, makisaya dahil pista'y narito na, Aliwan Fiesta 2024 na.
At iyan ang mga kwento sa likod ng mga nagba-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at i-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.